Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong binunyag ni MP Promotions President Sean Gibbons na wala na silang balak pang makipag-rematch kay Mario Barrios at target ikasa ang laban kontra kay Gervonta Davis o Rolly Romero, ay nagbigay nga po ng opinyon ang batikang trainer na si Abel Sanchez kung maikasa ang bakbakang Manny Pacquiao at Rolly Romero. Sa interview nga po ng FightHub.com kay Sanchez, tulad ng maraming fans na naniniwala na kaya pang makipagsabayan ni Pacquiao sa mga batang boksingero sa kanyang divisyon, ay naniniwala nga din po si Sanchez na tatalunin ng ating pambansang kamao si Romero via decision. Maa-outbox lang daw ni Pacquiao si Romero dahil mas lamang ito sa experience. At lilituhin lang daw ni Pacquiao si Romero sa kanyang mga unpredictable na galawan. Mas exciting pa daw panoorin ang bakbakang Pacquiao at Romero kontra sa naging laban ni Pacquiao kay Barrios. Dahil alam daw ni Sanchez na di rirespetuhin ni Romero si Pacquiao sa ibabaw ng lona. Matatandaan na una nang sinabi ni Romero na napakalaking karangalan na maipasama sa kanyang resume ang pangalang Manny Pacquiao. Bagay na agad namang sinagot ni Pacquiao. "Yan ay kung matatalo niya ako." Yan nga po ang naging insaktong pahayag ng ating pambansang kamao. Samantala, inulan nga po ng pambabatikos ng maraming boxing fans ang kumakalat na paparating na debut battle ng isang 12 anyos na babae sa Mexico. Tama po kayo na narinig, mga kaboxing. Dahil sa murang edad na 12 anyos ay napagdesisyonan nga po ni Romina Castan na pasukin ang professional boxing. Bagamat di pa man pinangalanan kung sino ang makakalaban nito, ay nakatakda nga pong lumaban sa ibabaw ng lona ang tinaguriang La Bambita sa nakaschedule na 2-rounder fight sa minimum weight division ngayong paparating na Hulyo 26. At kung matuloy nga po ang laban ni Castan, mga kaboxing, ay mababasag nito ang record na youngest female boxer na naging pro. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, kasalukuyang hawak ng yumaong former WBC Super Welterweight Champion na si Giselle Salandy ang record sa edad na 13 anyos. Ang paparating nga po na laban ni Castan, mga kaboxing, ay ikinasa ng Tigris Boxing Promotion at sanksyon ng Commission de Boxe Veracruz sa bansang Mexico. Pinagtataka naman ng maraming boxing fans kung paano nakakuha ng lisensya si Castan sa murang edad. Sa ibang balita, Jake Paul, pinangalanan nga po ang isang boksingero na ayaw nitong makasagupa sa loob ng ring. Bagamat may ilang boxing fans na nga po ang humanga sa lakas ng loob na pinakita ni Jake Paul matapos pumutok ang balita na target ng kampo nito na sagupain ang former two-time heavyweight champion na si Anthony Joshua.
Dahil kumbinsido daw si Paul na kaya niyang lampasuhin si Joshua dahil mahina daw ang panga nito at wala itong boxing skills. At binanggit din nito na kaya niyang talunin si Canelo Alvarez. Ngunit kahit ganun pa man nga po ay may inamin nga po si Jake Paul sa kinatatakutang boksingero nito sa kanyang sariling podcast. At yan ay walang iba kundi si David Benavidez. Wala daw balak at ayaw ding kalabanin ni Paul si Benavidez dahil isa daw itong halimaw.